Haplusin nawa ninyo ang puso ng aking kapatid, ang Pangulo ng Pilipinas. Buksan po ninyo ang kanyang mga mata at bigyan niyo siya ng kaliwanagan ng pag-iisip. Gisingin niyo po siya at ilayo sa mga demonyong nakapaligid sa palasyo. Ipaalala ninyo sa kanya ang pangarap ng aming ama para sa ating bayan. Maging gabay sana ang kasaysayang humubog sa aming pamilya. Napakinggan niya ang sumamo ng nakararami. Huwag biguin ang mga nagtiwala. Huwag sayangin ang pagkakataon. Huwag na huwag ipaubaya ang bayan sa mga sakim at uhaw sa posisyon. At sa bawat araw ng panunungkulan, laging ihuli ang anuman pansarili.
Ayun guys, parang naiiyak po ako sa speech ni Ma'am Imee kasi parang talagang yung pagmamahal niya sa kapatid niya at sa tatay niya at sa pangalan talaga na pinaglaban nila ng mahabang panahon. Alam mo yung ramdam mo yung kapighatian niya, nanghihinayang siya sa nangyayari kasi yung opportunity nga naman na binigay sa kanila ng Diyos na second chance para mag-leader ulit, mag-rule ulit sa Pilipinas kagaya ng tatay niya. Ngayon eh, pumapalpak dahil nga sa mga nakapaligid kay Bongbong Marcos. Which is, alam niyo, napakabait talaga ni Bongbong Marcos. Kaso, syempre, yung mga nakapaligid sa kanya, yun yung hindi, na, yun yung nakakaapekto sa kanya ng masyado na hindi na siya nakapagdesisyon para sa sarili niya, kundi yung asawa na niya or yung iba pa man, yung ibang nakapaligid sa kanya. Parang yun nga, yung wala po siyang desisyon para sa Pilipinas.